At meron na nga itong Avail 8% Tax Rate option. Wala bang Avail 8% Income Tax Rate option ang ORUS account mo? Lagyan natin yan. Let's start. Pwede po itong gawin kahit sa iyong cellphone kung wala kang laptop o computer. Open your Google Chrome o kahit anong internet browser na meron ka. Then, search 1901 BIR form. Sa results, i-click ang application for registration link. Sunod, i-download ang form. Pagkatapos ma-download, i-open ang form at i-edit o pilapan ito. Pwede mo itong i-edit gamit ang Acrobat PDF Editor sa iyong cellphone. I-download mo lang sa Play Store ang PDF Acrobat Editor. Kung naka-laptop o PC ka naman, pwede mo rin itong i-edit gamit ang alinmang PDF editor na meron ka. Pilapan ang mga sumusunod. Pag okay na, i-type ang iyong pangalan at lagyan ito ng iyong e-signature. Huwag kalimutang i-save ang form pagkatapos pilapan ito. Sunod, picturean din ang iyong valid ID. Pag okay na, i-open na ang Gmail. Then, click Compose. Sa To, i-type ang email ng iyong RDO. Para sa kumpletong listahan ng email, i-click lang ang link sa description. Sa subject, gayahin mo na lang ang nasa video. Sa nilalaman ng sulat, gayahin na lang din ang nasa video. Pag okay na, i-click naman ang Attach Files. I-attach ang Form 1901 na iyong pinilapan, at ang valid ID na iyong iniscan.
Pag okay na, i-click na ang send para maipadala ang email sa iyong RDO. Sa personal kong experience, nag-email sa akin ang aking RDO na as per verification on our system, you are not registered as job order. Kaya nag-scan din ako ng aking service contract para patunayan na ako talaga ay isang job order. Ipinadala ko din ito sa aking RDO gamit ang email. At pagkatapos nito, nag-email na sa akin ang aking RDO na okay na ang aking ORUS account. Nag-email din sila na updated na rin ang aking ORUS account. Para makasiguro, tingnan natin ang aking ORUS account. At meron na nga itong Avail 8% tax rate option. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.